So loading mamaya unisan. May napansin ako eh, oh. May dugo. Sino sa inyo? May dugo sa paa. Sa dibdib. Wala. Ito, nabali na dati yan eh. Sugat lang yan. So, ang hirap hanapin. Titingnan mo, ayun. Ayun, oh. So, yung kanya, nabali ang kuko. Kita agad eh. So, at least kuko lang. Sumabit lang siguro. Ayan, oh, nabali lang, nabali. Nabali lang. Okay. Malayo sa bituka. Tuloy. So, ang capacity, ito, ang laman nitong kulungan ko ngayon, siksikan eh. So, total, exactly 40. So, halo-halo to. May stock bird, may south, may summer, may sari-sari. Ayan. Para at least. Ayan. May old bird. Ayan. Ayan, old bird. Ito, old bird. Ayan. So, 40. Ang size ng loft ko ay isang steel matting 4x8. Hinati ko sa gitna. Pero ganun din, magkasama din ang cock and hen, no? Regardless. Hinati ko lang sa gitna. Pwede kong tanggalin yung pinto pala. Natatanggal to eh. Para mas maluwag. Kaso nga lang, mas mahirap manghuli. Kaya may pinto yan. Para madali ko silang kuhanin. Pag ikakarga, i-check, no? Ibabakuna, papaliguan. Ayan. Siyempre, huwag kalimutan, bago matulog, putay kandado kulungan. Mahirap na, baka manakawan ulit. Ayan. So, ito, naka MacArthur. Hopefully naman, matuloy na ang MacArthur. Otherwise, ang lungkot, isasali ko na lang yung mga naka, hindi, malamang may mag-club na mag-o-offer ng special race, no? Hindi niyo mabe-blame ang mga fancier pag sumali. Dahil aanuhin nga naman nila ibon nila, paano sila magbe-breed ng panibagong batch kung crowded yung kulungan nila, no? So, yan. Ito, summer. Ayan, MacArthur. That's it.